Panibagong araw at panibagong road trip naman tayo mga amigo. So ito yung ating part 3 ng ating road trip mula sa bayan ng San Agustin papunta sa Barangay Carmen, Barangay Sugod at sa may Barangay Kawayan sa may Blue Hole. So kung hindi nyo pa napapanood yung ating part 1 and part 2, I suggest na panoorin nyo muna. Ilalagay ko ang link sa comment section. Napakaganda pala dito mag road trip mga amigo at napakalapad na ng kalsada. At talagang wala nang rough road. Lalo't higit malapit sa dagat at mayroon kang mga bundok na makikita. The best talaga dito mag long ride dito sa may San Agustin papunta sa Barangay Kawayan. So piyesta pala dito mga amigo sa may Sugod. Hi, ako nga pala si Migo. Mahilig ako mag-travel. Pangarap kong libutin ang buong Pilipinas. Hindi mo ako kilala, kaya tara, diretso na sa video. Pero nakapalo ka na ba? For today's video mga amigo, ay andito na tayo papasok sa may Long Beach. At talagang napakaganda yung ating long ride ngayon mga amigo at napakainit ang panahon. Napakaganda na pala dito ang coastal road dito sa may Sugod papunta sa Long Beach. So shout out nga pala sa ating mga followers na taga dito sa bayan ng San Agustin. Anyway, may mga YouTube channel tayo mga amigo. I-subscribe and hit the bell icon para lagi kang updated. At sa mga mahilig magtambay sa TikTok, no, meron tayong TikTok account mga amigo. Napakaganda na talaga dito mag road trip mga amigo. Smooth na smooth na yung ating pag-drive dito sa may papunta sa Long Beach. At talagang napakaayos na ng kalsada. Makikita na natin na maunlad na ang isla ng Tablas. At meron na silang mga flood protection mga amigo para hindi magkaroon ng landslide. So dito rin pala natin makikita yung zip line. Meron pala ditong zip line mga amigo, no. Paki-comment na lang kung kayo ay nakatry na dito mga amigo. So dito pala mga amigo, tumigil ako dito sa may landmark ng Long Beach para magpa-picture. Yan mga amigo, napaka So ayun mga amigo, pagkatapos ko magkapag-picture doon sa may landmark ng Long Beach, ay umalis na tayo at diretso na tayo sa ating travel. Dito na tayo sa mahabang baybay dito sa bayan ng San Agustin. So shout out po sa ating mga followers na taga dito sa Long Beach. At sa lahat po na nakakanood ng ating mga vlogs, paki-comment na lang kung taga saan kayo para malaman natin kung saan nakakarating yung ating mga vlogs mga amigo. So dahil nga malapit ng eleksyon mga amigo, ay ang dami ng mga tarpaulin dito sa kalsada. Naglipanan ng mga tarpaulin mga amigo. So paalala lang natin sa ating mga voters ngayon na iboto natin yung tama at huwag tayong masilaw sa mga pera para umasinso ang ating probinsya mga amigo. So napakaganda na talaga dito sa Long Beach. So andito na tayo mga amigo sa may Long Beach. At ang napapansin ko dito sa may Long Beach ay parang bayan na rin itong parehas sa Carmen, napakaraming bahay na dikit-dikit. At saka talagang maunlad na dito mga amigo. Marami ka na rin makikita mga establishment, mga matataas na mga bahay. Grabe, napakaganda na dito sa Long Beach mga amigo. Oh. Shout out po dito sa ating mga nakikita dito sa mga vlogs natin mga amigo. At talagang tahimik at payapa dito sa Long Beach mga amigo. Oh, napakadaming bahay. Parang ano na rin ito, parang bayan, malapit na. So andito yung simbahan mga amigo. Oh. Napakagandang simbahan ng Santo Niño Roman Catholic Church. So dito mga amigo ay ito ang daanan papunta sa may Blowhole. So kung hindi pa kayo nakapunta sa Blowhole, no, I suggest na puntahan nyo na mga amigo. So dito pala ako pumunta mga amigo kasi nakapunta na ako dito last time. So Pumunta ako ulit dito mga amigo, pero sa dulo pala nito ay dead end na. Wala na siyang kalsada. Kaya bumalik na lang tayo mga amigo. So dito pala malapit na ang zipline. So I don't know kung hanggang ngayon ay functional pa yung zipline. Parang wala nang balita. So paki-comment na lang kung madami pa bang gumagamit ng zipline mga. Tuloy-tuloy yung ating travel dito mga amigo at hindi natin na pansin na ito na pala yung dulo ng kalsada. Kaya bumalik na lang tayo mga amigo, dead end na pala dito. Oh, pero napakaganda ang view dito mga amigo. Oh, grabe. At dahil dead end na mga amigo, bumalik na lang tayo at nagdiretso yung ating travel papunta sa may barangay Kawayan. So ayun, ngayon ay tayo ay paahon na mga amigo. So paahon na tayo dito, papunta na tayo sa may barangay Kawayan mga amigo. At talagang napakaganda pa rin ang kalsada dito. Talagang sulit na sulit yung ating long ride dito sa San Agustin mga amigo. So dito pala natin makikita yung high school o elementary school dito sa may Long Beach mga amigo. Oh. Sa may bandang kaliwa mga amigo. Oh. Elementary school. So padiretso na tayo mga amigo sa pataas. At talagang malapit na maglubog yung araw mga amigo dito. Sunset na. At talagang napakaganda yung road trip dito mga amigo. The best talaga mag road trip. So wala kang madadaan ng rough road, iisa lang at napakakonti lang. Dapat yun ay tinapos na yun banda sa may Long Beach mga amigo. So ngayon ang ating destination mga amigo ay papunta sa may Blowhole. So pupunta tayo ngayon doon mga amigo. Titingnan natin yung daanan kung maganda nga ba. At dito pala ay may fiesta din pala dito sa may barangay Kawayan mga amigo. So naghanap tayo ng makakainan pero wala naman tayo nakainan mga amigo, no? So napakaganda na talaga dito mag long ride. Ingat lang at ride safe lang tayo mga amigo para hindi tayo ma-accident. Laging isipin lang natin na mag-iingat palagi at laging nasa mabuting kondisyon yung ating mga motor.
So ayun mga amigo, at papasok na tayo dito sa may Barangay Kawayan. At talagang piyesta dito mga amigo. Oh. Welcome to Barangay Kawayan. Viva Señor San Roque. Happy Fiesta. So meron ditong konting rough road. Hindi pa nakalsada kasi may malaking batong nakaharang. So pero napakakonti na lang naman mga amigo. So shout out po sa mga taga Barangay Kawayan.
dito sa bayan ng San Agustin. So napakaganda yung kalsada dito mga amigo, may mga zigzag zigzag at talagang makaka-enjoy yung ating long ride. So napakaganda rin yung kanilang ano dito, basketball court, covered court mga amigo. At talagang ang kalsada ay binubuo ng double lane mga amigo. Sa muli mga amigo, hanggang dito na lang yung ating vlogs. At kung nakarating ka hanggang dito, i-follow at i-like at i-share na yung ating video. At see you in the next video. Ride safe always. Bye-bye.